Mahigpit ang inspeksyon sa mga pantalan tulad sa Manila Northport, kung saan inaasahan na mahigit dalawang milyong biyahero ang dadaan ngayong Semana Santa. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Kagabi pa lang ay nagtungo na si Brian Hamero sa Manila Northport para maghintay sa kanyang biyahe. Biyaheng Bohol ngayong araw si Brian para doon gunitain ang Semana Santa. Kasama ni Brian ang kanyang aso. At madaling araw ng Huwebes Santo, inaasahang nasa Bohol na si Brian.
Unang-una kasi pag nagtatrabaho, minsan lang bakasyon eh. Ganun po, kaya nangyayari po doon, nagiging long weekend siya mula Thursday hanggang Sunday. So makakasama mo yung pamilya mo, ganun po. Sa Bohol kasi mga relihiyoso tao doon, <laughs> madalas. Oo, kilala talagang relihiyoso yung mga taga Bohol talaga. Mga malalapit sa Diyos talaga yung mga yan. Lagi. Mm.
Biyaheng Negros Occidental naman si Kenji Okate para doon mag-Holy Week. Company driver sa Maynila si Kenji kaya taon-taon siyang umuuwi sa probinsya. Kahapon, naitala ang pinakamataas na passenger traffic sa pantalan na umabot sa mahigit tatlong daang libo. Nasa limandaan hanggang tatlong libong pasahero ang inaasahang darating sa pantalan kada araw ngayong Holy Week. Bilang bahagi ng Oplan Biyaheng Ayos, Semana Santa twenty twenty-four, nag-inspeksyon ang Department of Transportation sa mga pantalan sa bansa. Katuwang ang Philippine Ports Authority at Philippine Coast Guard. Kasama sa binisita ang Manila Northport.
Meron silang makakainan, malinis yung mga comfort rooms, no? Siguro yun ang uh, importante ngayon eh, na uh, maging comfortable yung kanilang stay dito sa terminal. Nananawagan pa rin kami doon sa mga shipping companies, no, na i-improve nila yung kanilang mga booking systems, no? Kasi importante uh, maayos yung booking systems nila, no? Parang sa airline, no? Pwede kang uh, bumili ng ticket online, no? Pwede kang uh, bumili ng ticket sa mga travel agencies, no? Maraming options, no? Siguro ganun din dapat ang mangyari dito sa mga shipping companies natin.
Nilinaw ng Maritime Industry Authority na maaari silang magdagdag ng biyahe kung kinakailangan. Nagbabala naman ang P P A sa publiko sa online booking lalo na ngayong peak season. Paalala ng P P A sa mga biyahero para hindi maantala ang biyahe.
Sana po mas maaga po silang magpunta at least two to three hours sa ating po mga pantalan dahil po hindi natin kontrolado yung traffic patungo sa pantalan o sa mga kalsada po papunta sa pantalan. But then again, uh, mas maaga na rin sana pong mag-book ng kanilang mga ticket bagamat may mabibila naman sa ating mga pantalan. Mas maganda pa rin po kung naka-book na po sila online para dire-diretso na po sa passenger terminal building.
Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.